Mga kapalos, andito kami ngayon mga kapalos naman sa North uh, S M. Oh, ayan guys ah. Papunta na kami doon. Medyo loaded dito sa mga pinaparkingan ko. Kaya medyo natagalan kami kanina. Anilin, dito na tayo. Punta na ron. Lika po. Jiden. Doon na tayo, Reben. Tara na, susunod na tayo, thirty-three. Sige, thirty-three. Pasok na tayo. Pasok na, pasok. Sige. Darling, okay lang, darling? Wow, sarap niya na. Daming, ano, daming mapagpilian. Pipiliin ko rito kinilaw. Kasi doon sa podium, wala, walang kinilaw doon. Dito marami mapagpilian. Parang marami yata dito. Marami yata mapagpilian dito kaysa doon sa napuntahan naming isa. Oo nga, marami nga. Anak ah. Yan, okay. Ah, Dennis. Happy birthday, Dennis.
Happy birthday.
Happy birthday, ah. Wow, sarap. Wow, sarap. Wow, sarap.
Reyna po.
Ito, pusit. Kikilawin na, no, masarap din yun. Yummy, yummy. Sarap, sarap. Yummy.
Roel, anak, anong meron ba dyan?
Sushi pa.
<laughs> Ah, tingnan mo nga ito.
Sushi.
Yan, yan, masarap yan. Ito, hipon, masarap. Wow, beer. Pwede tayo maglasingan dyan. Yan, mga juice. Ayan, pinipilahan. Pinipilahan to. O kaya meron dito. Wow. So, maraming tao, maraming tao. Daming tao. Pag sa Vikings talaga, tinatao. Sulit kasi ang kainan dito. Wow, darling, sarap naman yan, darling.